Nice! Pwede ka nang makapag-search sa Google ng free kahit wala kang data o internet. Paano nga ba mag-Google kahit wala kang data o internet? Let's start. Sa iyong cellphone, i-open ang Play Store. Next, i-search ang Discover app. Sa results, i-click ang Discovery from Facebook. Then, click Install. Hintayin lang na matapos ang pag-download at install. When done, i-click ang Open. Makikita sa page na pwede kang makapag-internet ng libre gamit ang Discover app ng hanggang 10 MB na data araw-araw. Next, i-close ang Wi-Fi at i-open naman ang iyong data. Make sure na wala kang data promo na available. Back to Discover app, i-click lang ang magpatuloy. Hintayin lang na matapos ang pag-load. Next, sa ang data mo sa Discover. Scroll lang pababa. Then, i-click naman ang tinatanggap ko. Sa search, i-type ang Google. Nice! Pwede ka nang makapag-search sa Google ng free kahit wala kang data o internet. Hindi nga lang pwedeng ma-view ang mga picture at hanggang 10 MB lang na data ang pwedeng magamit everyday. Pero okay na rin ito, kesa sa wala, at least, libre naman at walang bayad. Salamat po sa panonood. Don't forget to subscribe to my channel for future updates. If may tanong po, comment lang po sa baba. Thank you!